Ayan, unboxing tayo guys. Ayan, dumating na yung aking order na. Sira na kasi yung aming ano, rice cooker. May dumaan. Yung rice cooker namin ay sira na. Aray. <clears throat> Minsan umaangat na yung ano, yung pindutan. Kaya minsan nasisira na yung kanin, hindi kumukulo. Ayan guys, oh. Ang ganda. Rice cooker. Made in Korea. Korea ang ano guys. Ay, Chinese pala. Sorry. Chinese. Ay, tingnan mo. Korea, Korea, Korea ang ano, ang tatak. Ay, ang sulat. Tapos pagdating dito, made in China. O, di ba? <laughs> Ano ba talaga? <laughs> O, di ba? Korean niya. Korean, Korean, Korean. It's made in China. Wow! Ayan, pang heavy duty naman siya guys. Oh. Makapal naman yung wire niya.
At mayroon siyang plastic siya, no? Hindi yung ano, yung aluminum or stainless. Ayan, may ano na siya, pantakal. Meron na rin siyang <coughs> sandok. 6 liters lang guys, oh. 6 liters. 6 liters lang. Sana tumagal siya. Kasi yung isa kong rice cooker, mura lang yung nabili ko dati sa Marikina. Umano siya, umabot siya ng 8 years. Ayan, depende lang siguro sa paggagamit. Ang ganda. Ayan. Ang ganda niya. Yan. Applicable. Product model. Ito. Voltage 220 to 240 volts lang. Capacity. Click the surface of the heating plate and the button. Ano daw? Ito pang measuring cup. Rice spoon. Cord. Ayan, ang ganda guys. Oh. Di ba? Ang ganda. Multifunction rice cooker.
I-try natin. Try natin. Ayan guys, oh. Umiilaw na siya. Nilagyan ako ng tubig. Try natin kung kumulo. Nababa ko. Ayan guys, oh. Gumagana na. Kumukulo na yung tubig, umuusok pa. Ayan. Ayan. Okay siya. Hindi siya sira. Okay guys, this is it. This is it, pansit. Thank you so much for watching. Ayan, ARA AND ELO'S VLOG. Subscribe po kayo sa aking channel, ARA AND ELO'S VLOG. Thank you. Bye-bye.